Pagod. Mayor Benhur Abalos, nandito na pala. Eh, boss. Ano? Kasama ka? Magpa-vlog na naman.
Oo, ano, oo naman.
Ano nga, nanalo ba siya? Oo nga, kaya na eh. Ano? Hindi mahilig magpa-interview yan eh.
Pa-interview yan, pa-interview.
Magpa-interview. Oh. Papa-interview ka na ngayon? Bakit ka pa punta?
Halika na.
Yan mo na, minsan lang. Oh. Yung iba nagbabayad pa magpa-PR. Ikaw. Oh.
Ano na?
Ayan na, may manager ka na eh. Boss, benta na natin to.
Pwede.
Pwede na ba to sa ano, ibenta sa Amerika?
Anong sabihin natin?
Hamunin mo na si Naoya Inoue.
Aw.
Oh, <laughs> anong ating bang nito?
126.
126 featherweight. Putya, maraming pera to. Pag gumaling ka sa Amerika, 126, ang daming laban doon, bro. Anong masabi mo sa kalaban mo?
Susunod na laban? Sa ngayon.
Hindi, yung kalaban mo lang muna.
Yung ngayon?
Oh, ano nangyari? Panalo ka eh.
Ayun, nanalo ako.
<laughs> Pero mo, try mo ng konti. Ano, parang kailangan pag-boxing ka ng konti. Medyo parang politiko rin ng konti. O, maruto ka lang. Handa ka na sa mga tanong. Kasi usually yung tanong namin, ano masabi mo sa kalaban mo? Ano, papabagsakin mo ba?
Ay, pangit yun.
Dedicate mo mga ganon. Mga ganon.
Ayoko magyabang eh.
Ibig sabihin ka, ayun nga, ipag-prepare ka lang ng magandang sagot lagi.
Ayun.
Lagi paulit-ulit lang tanong ng media eh.
Ah, okay, sige. Next time, next time, next time.
Paulit-ulit lang kami. Ibig sabihin ka maganda. Tatanungin na naman ako nito tungkol sa kalaban ko. Para hindi pare-parehong God bless, gagalingan ko lang. Yun. Pero hindi, dahil panalo ka, i-shoutout mo na yung mga lahat ng kaibigan mo.
I-shout out yung Arcelias Boxing Gym.
Pasalamatan mo.
Sa mga coach dyan.
Oo.
Lahat sa MMA, fighter. O sa pamilya ko, shout out sa tanan. Sa mga kapatid ko, shout out.
Tapos, bagsak.
Yun na yun po.
May tumulog, may tumulog. Salamat. May tulog, bro. Shoot. Papatulog. Good luck. Paulitin mo yung pangalan mo sa mga fans.
Ha?
Pangalan mo sa mga fans para maalala ka nila.
Melchor Roda, the Great Warrior.
Yeah, Melchor. Ano ba yung Roda? The Great Fire.
<laughs>
<laughs> Yun! Yan ang mga hinahanap ko. Yung mga ganyan ka ng konti, maalala eh.
Na-embalmer yan eh.
The Embalmer, Diyos ko po, delikado.
Melchor Roda, the Embalmer.
Nakakatakot ah.
Roda.
Nakakatakot yun ah. Sige bro.
Ayun oh, knockout oh.
Grabe, tingnan ko nga ano nangyari.
KO. Ayos, ayos.
Naiiyak si ano, saan man pala yun, no?
Nice one, nice one.